Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pagkatapos na gumawa ng kasaysayan ni Hidilyn Diaz sa twenty twenty-one Tokyo Olympics bilang kauna-unahang Pinoy na nag-uwi ng gintong medalya sa larangan ng weightlifting sa ongoing World Sports Event sa Japan, marami ang nagsabing inspirasyon ng kwento ng tagumpay ng Filipino Pride. Bago kasi nanalo si Hidilyn, isang malaking balakid din kasi ang kanyang pinagdaanan para makamit ang kanyang tagumpay. Noong panahon ng lockdown, isang pagsubok din sa kanyang katatagan ang ginawa niyang training sa Malaysia sa kabila ng lockdown at pag-usbong ng kaso ng COVID nineteen. Dahil sa kanyang pinagdaanan, may mga nagsasabing magandang isapelikula ang makulay na buhay niya para mapagkunan ng inspirasyon. Bagamat naipalabas na sa M M K ang kanyang real-life story na ginampanan ni Jane Oineza, may kibitzers namang bet na isalin ito sa pelikula. Nang manalo siya, bumaha ng congratulatory messages si Hidilyn sa kanyang historic win. Kasama na ang Regal Entertainment na proud sa kanyang naging achievement. Dahil dito, may nagtatanong tuloy kung gagawing pelikula ba ang life story ng be-medaled athlete. Kung sakali mang isasalin sa pelikula ang kanyang talambuhay. Ayon sa isang informal poll, bet nilang bigyang buhay ang kanyang istorya sa telo ni Maja Salvador. Gumanap na kasi si Maja bilang track athlete sa sports drama na Thelma. Dito siya nanalo ng kanyang kauna-unahang Gawad Urian. Ang nasabing pelikula ay tribute sa track queen na si Elma Muros. Say naman ng iba, dapat daw ang gumanap sa buhay ni Hidilyn ay isang maskuladong aktres. Anong masasabi mo sa balitang ito?